Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga water sign ngayon o within one week mula ngayon? Um, may lalaki tayo dito. More like husband, house husband. Walang work to. Nasa bahay lang siya nowadays. So, yung lalaki dito, whether ikaw to o person mo o kakilala mo. Na para bang nawawalan siya ng direksyon sa buhay. Hindi na niya alam kung anong gagawin niya. Hindi niya alam kung ano bang gusto niya talaga sa buhay, anong gusto niyang marating o makuha, ma-achieve. Nalilito siya nowadays. So, sino tong possible na lalaking to? Kung di kayo to, na water sign, kung partner man to, kakilala, sino to? Gemini, Virgo. Oh. Kasi may pami-, may pamilyado tayo dito. Ito kasi, pwedeng illusion, deception, um, red flags, secrecy. Ito, whether baliktad to o hindi, ano siya eh, hmm, nagbibigay ng something. Pero siguro ko, kasi hindi ako nagbabasa ng um, reverse talaga. Pero nowadays, mula nung nag twenty twenty-four, pero timeless yung reading na to, um, please be reminded. Mula nung nag twenty twenty-four, nagbabasa na ako ng reverse. Ito.
Eh, dahil di nga ako marunong magbasa ng reverse, dahil upright lang ang ginagawa ko. Eh, hindi ko kasi maintindihan kung may reverse-reverse ba. Kaya naisipan kong bumili ng ganitong deck para makapag-aral. Pero kung ako ang tatanungin, sabihin natin ito, generosity, kindness yan, di ba? Pero kung ganito, ang dating sa akin, um, yung tulong may kapalit. So, pwedeng suhol, bribe. Although walang nakalagay dito, iba kasi oh. Positive pa rin yung meaning kahit bumaliktad oh. Halos pares lang yung meaning dito. Pero sa akin lang, ang dating sa akin, sabihin natin may nagchi-cheat. Pamilyado lang yung tatama ng reading na to. Kasi may lots of option tayo dito. Sa Eight of Cups, ano to eh, marami kang pagpipilian. Sabi nga dito, lots of options, choices, multiple possibilities. I mean, pos- multiple possibilities, opportunities, decisions, illusion, hallucination, imagination. So, ang dating nga, illusion, illusion na nga to. Confusion din to actually. So, more like, sa pamilyado, whether sarili mong family to o biological family. Kasi pwede siyang ano eh, family in general. So, pwede rin biological. Na parang may nag-cheat, oh. May other option. Na para bang, para hindi mabuking siya sa kalokohan niya, magiging generous. Okay? So, parang suhol, bribe. Ganyan ang dating. Para lang hindi mag-away o para hindi iwan. Pero tingin ko, nabavibe na to ng iba sa inyo. Kasi intuition din to. Ayun o, nakalagay din o. Intuition din kasi tong the moon. So, nabavibe. O, o pwede rin siyang psychic ability. Nabavibe. May someone dito sa pamil- pamilyado na nabavibe na may someone new sa, sa karelasyon o sa, sa biological family, parents, sibling. So, sino kaya itong possible na nagloloko para makilala nyo? Within one week lang naman to. Hindi naman to forever. Um, Libra, Pisces. So, yan yung possible na nagloloko.
Real estate. Wow! Ito magandang combination in a way na may mangangako. Promise eh. O promise. May mangangako sa iba sa inyo na bibigyan sila ng something like <laughs> house and lot. Eh, real estate kasi to. Oh. O bibigyan sila ng pamana, inheritance, wealth, mega project sabi dito. Oh. So may someone sa iba sa inyo na mangangako na bibigyan sila ng um, anything na too good to be true. Pero more like bahay, bahay at lupa to. Wow, bongga. O siguro ikakasal na kaya magsasama na sa isang bubong. O investment. So sabihin natin may mag-abroad. O baka nasa abroad na. Bibili daw ng bahay at lupa, pag-iipunan. Who knows? So ayan, may iba sa inyo ganyan. So para makilala nyo sino tong mangangako. So again, pwedeng sa inyo tumama tong reading o sa kakilala ninyo. So meron tayong Pisces, Virgo, Leo. Hmm, naging tatlo. Ah, more like may iba sa inyo na para bang natatakot makipag-collaborate. Pero more like sa ano to, career. Kasi doon lang naman may collaboration, di ba? Career, anything na um, may kinalaman sa earning ng money. May collaboration dito. Ito, adventure kasi pag sinabi mong adventure, pwedeng pag-take risk. Na parang bang natatakot yung iba sa inyo na yun nga, mag-take risk, mag-collaborate sa iba. O makisalamuha siguro.
Pwede rin natatakot. Sabihin na, pero work kasi ito eh. O pwede rin namang natatakot uh, mag-travel na may kasamang hindi niya kilala. Grupo sila. Ayaw niya nun. Ayaw niya mag, may iba sa inyo na ayaw mag-travel ng may ibang kasama na marami sila, grupo. Shy. Eh, kayo lang to. Wala namang ibang tao dito. Kundi water sign. Oh, accident. Oh, ano to? Lonely. Well, depression na to. Whether kayo to o someone na kakilala nyo, parang mag-ingat kasi baka to ay may gawing something na hindi natin gustong mangyari. Kasi ano na to, loneliness, accident, suicide, wag naman sana. Oo, sabihin natin maisipan mag ano, Diyos ko po. Um, yun lang naman naisip kong combination dito eh, na pwede mong um, ika-alarma. May danger tayo dito, loneliness, depression na to. O distraught. So, beware. Okay, sa state of mind ng iba sa inyo, o kung alam niyo sa sarili niyo, hindi naman kayo problemado nowadays, ay pwedeng kakilala niyo to. Na para bang nade-depress, naisipan gumawa ng kakaiba. So, para malaman niyo kung sino to, ito ang possible zodiac sign kung di kayo to. Um, Capricorn, Aquarius. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.